Itur ko kayo sa aming inner garden or courtyard. Hello mga kapitbahay, bibigyan ko lang kayo ng quick tour sa aming courtyard or tinatawag nilang inner garden. Sabi ng aking kapatid na si Lisa, shout out kay Lisa na courtyard daw ang tawag dito. Nga at binigyan namin ng screen yung taas para hindi kami mapasukan ng mga masasamang loob. Ayan, at may garden. Ayan na yung aking mga bougainvillea, may mga bulaklak na. Ang gaganda, diba? Ayun na nga si Cookie. At parelax-relax na lang sa gilid. At eto na nga ang aking pangarap, ang aking grotto. Gusto ko may grotto ako dito sa bandang bahay para meron akong place kung saan ako pwedeng magnilay-nilay. At ayan na nga yung mga halaman na binili namin. Ayan ang ginawang upuan ni Papa Larry para sa akin habang ako ay nagninilay-nilay at nagdarasal. Aba, may papatway-patway pag ginawa si Papa Larry, ano? Nagganda talaga ako sa aking garden. Hindi siya na landscape, ang asawa ko lang or si hubby lang ang gumawa niya. At yun na nga ang aking dirty kitchen doon sa banda doon, pero hindi pa siya tapos. Maganda dyan na kumakain habang tinitingnan ang garden. Ayan na nga ang aking bubong. Ay, hindi pala siya bubong, screen sa taas para hindi kami mapasukan ng mga magagandang loob. Ayan na nga, dahil marami kami mga babies na pusa, so meron din dapat silang sariling bahay. At dyan na rin namin nilagay ang aming stationary bike para kung may time ay makapag-bike naman. Stationary bike na hindi ko ginagamit. Bye guys! Bye mga kapitbahay!